Yes, meron tayo guys, deliver from grocery. Yan, so si grocery. Grocery! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, yan, so date for today, uh, October six, twenty twenty-three. So for today's video, tayo po ay mag-haul ng ating pinamili sa grocery. Yan. So ang aga ni grocery guys, ngayon po ay ten five A M in the morning. Yan. So maaga tayo makapag-haul at maaga tayo makapag-display ng mga low of stock, out of stock na meron tayong deliver. <laughs> Yan. So meron tayong deliver guys worth of four thousand three hundred seventy-four point eight five. So for this video, i-haul ko lang sa inyo kung ano-ano yung mga pinamili natin sa grocery. Yan. So meron tayo dito guys, pineapple. Pineapple, ang binili ko is set na. Kasi pag isang set ang binili mo, meron kang save ten pesos. Bukod doon, syempre, kikita tayo ng twenty percent. Meron tayong Nova. Yan. Ito guys, yung mga chichirya na to, super duper mabilis dito sa tindahan. four, two, four, six, six, seven, eight. Yan, nandun sa kabila yung iba, ibang box. Meron tayo dito Bigas. ten pieces ang aking in-order pag mga ganito. Bentahan ko po nito guys, nineteen pesos. Bigas four, meron tayo dito Piattos, dalawa. Like ten pieces, so nasa kabilang, nasa kabilang ano, nasa kabilang box. Itong Piattos, yan, dalawa-dalawa. Meron tayong pillows. And then, meron tayo dito guys na cup noodles. Bentahan ko naman po nito is twenty-six pesos. Yan. Meron tayo ditong ten beats. Bentahan ko po nito eighteen pesos. Meron dito, dito guys, ito. Yan. So, bentahan ko dito, meron tayong pineapple. Meron tayong isang set na pineapple. Dun kasi good for the heart. Heart small. Ito din. Yan. Ito, bumili ako ng ten pieces. two, four. Yan. Kasi super duper mabenta yan. six, eight, ten. Yan. So, bentahan ko lang po nito is thirty-five pesos. Yan. So, meron tayo dito Argentina corned beef na maliliit. Bentahan ko po nito thirty pesos. Yan. So, meron tayo dito Argentina na malaki. Ito ay one hundred fifty grams. Yung isa one hundred grams. So, ito one hundred fifty grams. Ang bentahan ko po nito is thirty-five pesos. Yan. thirty-five pesos ang aking Argentina na maliit. I think ano lang to guys. Tatlo lang to. Yan. Tatlo lang yung aking inano. Yan. Yan. So, tatlo. Meron tayong tatlong Argentina. Yan. So, yung ito guys, ito yung mga super fast moving sa akin. Meron tayo ditong Century Flakes and Oil. Yan. So, ito naman po yung, pag mga ganito, ang binibili ko is the five pieces. Yan. So, bentahan ko po nito is forty-five pesos. forty-five. Kung di ako nagkamali, forty-five pesos. Mga hot and spicy, meron po ding hindi spicy.
Yan. So, take three. Take three pieces. Yan. Take three pieces. Hot, spicy, and hindi spicy. Ang bentahan ko po natin is forty-five pesos. Yan. forty-five pesos. So, check natin. Check natin kung hindi ako nagkamali. Century Flakes and Oil. Ah, thirty-five na pa. Yeah, forty. <laughs> Ano pala siya? thirty-five pa lang bentahan. Yes. Nagkamali ako. thirty-five point eight yung bentahan. So, ang bentahan ko naman po nito is forty-two pesos. Yes, forty-two pesos. And then, so meron tayo ditong San Marino. Dito sa Marino, mahal to. Yan. Bentahan ko naman sa San Marino, guys, is forty-seven pesos pag mga San Marino. Yan. Meron tayo ditong San Marino tuna. Yan. Iba-iba. Yan. So, tatlo, San Marino tuna. Yan. So, check natin kung magkano yung price ngayon. Century. Uh, San Marino. San Marino is thirty-nine. So, bentahan ko po nito is forty. Yan, tama. forty-seven pesos. forty-seven pesos. Tapos, ayun dito guys, meron tayo ditong Lucky seven. Yan. So, ang binili ko naman nito is five pieces. Lucky seven. Yan. So, lahat ng mga sardine, yung mga canned goods na binibili ko yun po yung mabenta. Meron tayo ditong Mega Tuna. Yan. Iba-iba. Iniiba-iba ko na guys. Kasi minsan kasi merong mga gustong ganito. May naghanap ang iba-iba. Ibang customers, iba ang gusto. Meron tayo ditong Mega Tuna Flakes Hot and Spicy. Yan. Kasi guys, meron po tayo ditong Bear Brand Sterilized Savers Pack. Yan. So, pag ganito yung kuha ninyo guys, meron kayong eight pesos na masisave. Yan. So, next, meron tayo dito guys, cup noodles. Yan. So, ito yung mabenta dito, seafood spicy. Yan. Masarap kasi pag spicy talaga. Ah, ito, yan. Pampakagat labi. <laughs> Yan. So, ang binili ko niyan is ten pieces. two, four, six, seven. Yan. So, meron tayong tatlo doon na display. And then, so, while tayo nag-charge kasi nalobat agad yung cellphone ko kanina. Yan. So, while tayo nag-charge, ito ng ating mga canned goods. Yan. So, na-display ko ng ating mga canned goods. At habang nag-charge tayo, so umuwi tayo saglit sa bayan. Yan. So, meron din po tayo ditong napamili sa Dali. Yan. Ito <laughs> guys. Yan. So, habang tayo nagcha-charge, meron tayong napamili dito sa Dali. Yan. Ito naman ay cheesecake. Ito guys, yan. Sotanghon. Meron tayo ditong, ito po ay Coco Crunch. Yan. Cocoa. Stay, yan. Natural cocoa turns milk chocolate. Yan. So, ito po ay six lang. six plus lang to. So, bentahan ko po nito is nine pesos. Yan. Malaki siya. And then, so next, meron tayo Sting. Yan. And then, so, meron tayo ditong Bear Brand. Yan. So, total ko po na pamili dun sa Dali ay one thousand three hundred plus. So, ito yun guys, one thousand three hundred plus. Yan, mga Bear Brand. Kasi wala tayong Bear Brand. Out of stock sa grocery. Meron tayo dito Alaska. Yan. So, eto guys. Ayan, meron tayong Sting. So, aside that, so meron tayo ditong dalawang tray guys na itlog. Ito po ay medium size. Yan. So, ang presyo nito sa Dali is two hundred thirty-five pesos per tray. Yan. So, bentan ko po nito guys, ten pesos each. Super duper mahal na yung itlog. Yan. So, ganito siya kalaki guys, ten pesos. Yan. So, no choice. At ito naman guys, ang ating Bear Brand Sterilized. Yan. Super duper mabenta dito. At ito naman yung ating walang katapusang Ginebra San Miguel. So, meron dito tayong Frasquito. So, bentan ko po nito is seven pesos. Yan. So, meron pa tayo ditong four. Yan. Kaya, Frasquito na lang ang aking binili. So, yun po ay twelve pieces. Yan. So, meron dito po tayo ditong pang Heartsmart. Yan. So, pineapple juice. Yan. So, next nating video guys, tayo po ay mag-price update sa lahat ng paninda. Yan. Kasi ngayon ay haul, delivery haul, groceries haul. Yan. So, ito guys, ang ating i-display ngayon. So, check natin guys ang ating stante. Yan. So, tingnan nyo naman ating stante. Yan. So, walang kalaman-laman, lalo na yung mga <laughs> chichirya dyan. Super duper mabenta dito yung mga chichirya. So, next naman yung ating i-haul or ibibili yung ating mga iba't ibang klaseng tinapay. So, look! Our tinapay super duper mabenta din yan. So, ito yung... Ito guys, maganda to kasi meron siyang free na Hansel plate. Yan. So, di ba malaki yung kita natin sa mga pa-promo. Free, free, free. Yan. So, dito naman na side, ito yung ating uh, mga cup noodles. Yan. So, mabilis din mabenta dito ang ating mga noodles. Dito guys, nilagay na sample. Yan. Para pag may bumibili. So, alam namin na meron tayong Zesto. So, dito ko siya nilagay. Yan. So, ito yung ating pineapple juice. Dalawang klase to. Yan. So, ito ay with, ito naman is Heartsmart. At ito naman, yan, with vitamins A, C, and E. Yan. So, dito guys, meron tayong mga Zest O, Zest O. Meron tayo dito mga C two. Yan. So, wala natin Sting. So, meron tayong nabili sa Dali. Nag-iisang Sting na lang. Yan. So, yun lamang po guys ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you on my next one. Bye guys! Puno na naman ang ating mga chichirya section. Yan. So, dinidisplay ko na guys. Ito yung galing sa Dali. Uh, Choco Flakes. Yan. Cereals. At ito naman sa grocery. Yan. So, yun lamang po guys for today's video. Bye guys!